Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. Gusto mo ba na sobrang mababaliw sa pagkamiss sa'yo ang partner mo? Lalong-lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa at hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. Gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo at ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo ng 5 beses, pangalan at apelyido niya, at pagkatapos kumuha ka lamang ng kahit isang hiwa ng luya at ilagay ito sa papel na sinulatan mo, balutin mo ito. At nang mabalot mo na ang luya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido, hawakan mo muna ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa, at ako ay maisipan mong tawagan o kontakin. Banggitin mo lamang ito ng 5 beses. At pagkatapos, pwede mo ilagay sa maliit na plastic ang ritual na ginagawa mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo, sa bag mo o di kaya sa wallet mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan araw-araw kung gusto mo at pwedeng hindi mo naman ito bulungan, basta depende na po sa inyo. Basta itago mo ito nang walang makakakita at makakaalam. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.